Mm. Yan, dito muna tayo mga kainags. Balik tayo rito sa winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Kingsway. Yan. Teka. Ayun, teka muna, may babalikan ako rito. Meron kasi ako naalala mga kainags, ano? Itong Kingsway kasi na to very memorable sa akin. Yan, doon sa mga nakapanood na ng vlog ko previously, alam nyo naman kung bakit, di ba? Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Yan. Ayan, no, kasi dito dati, dumaan kami dito, tapos nakita ko yung signages ng ano, ng Kingsway. Uh, way back in ano yun, October uh, twenty ten. Yan. October twenty ten, yung meron akong interview sa Gordon Food sa trabaho natin ngayon. Bilang isang temporary foreign contract worker, nag-apply ako ron. Tapos hindi pa ako nagda-drive. Hindi pa ako marunong mag-drive noon. Tapos uh, nakatira ako sa Spruce Grove. <laughs> Problema ko sa sakyan eh, no? Ayoko na ikwento kasi <laughs> ilang beses ko nang kinuwento sa vlog natin yan eh. Ayan, ito, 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 ito. Itong signages na to. Itong signages na to. Yan, mga kainags, so kita yung signages na yan. Yan, Kingsway. Yan yung ano, yan yung una ko nakita nung dumaan kami dito. Ayan, diyan kami dumaan. Tapos yung A M W na yon, doon ako tumambay nung naghihintay ako ng sundo ko. Yan, kaya may very memorable sa akin tong lugar na to, lalo na tong signages na to, no? Yung logo ng Kingsway. Tara, baka mapayak pa ako dito, alis na tayo. <laughs> Pambihira. Naalala ko lang dati, parang kailan lang, grabe. twenty, twenty ten, tapos ngayon twenty twenty-four na, malapit na mag-October. Abay, fourteen years. fourteen years na mga kainags, ano? Ah, tapos nga, 'di ba, naikwento ko na anong ginawa ko sa loob. Diyan sa loob kasi naghintay ako ng ano, naghintay ako ng susundo sa akin. Kaya maraming maraming salamat kay Jojo Delena, kumpare ko. Ah, siya talaga yung tumulong sa akin para maka, makarating ako doon sa Gordon Foods. Tapos pagkatapos ng interview ko, ah, hinatid niya ako sa Spruce Grove, layo. Pinakain niya muna ako. God bless you, pare. I mean, ah, bahala ng Panginoon sa iyo na gumanti. <laughs> Medyo nagagargargal yung pagsasalita ko, mga kainags, ano, kasi nagiging emotional ako pag naalala ko yun eh. Ah, doon na tayo mag-usap sa, laba, sa loob kasi baka mamaya eh mahirap na at baka <laughs> mapaiyak na naman ako rito. Hindi, medyo emotional ako pag naalala ko yun. Grabe. Ang hirap talaga pagka temporary foreign contract worker. From zero talaga, no? Ah, ganun talaga ang buhay eh, no? Kailangan talaga lumaban. Nadaanan natin yung Jollibee. Mamaya na lang tayo kumain dyan. Tingnan natin kung makakakain tayo. <laughs> Depende, depende sa budget, ano? Hmm. Pero hindi, tingnan natin. Ayan, dito muna tayo kasi mukhang may ano, mukhang merong emergency doon, no? Ambulansya, oh.
Ayan, natapos ito nga pala. Ito, hindi ko alam kung paano gumamit nito eh. Pero pag ano yata, pag may I D ka or may scanner ka para magamit, di ko alam, no? Ayan, no. Kung saan sila nakabalatengas, no? Tapos may bisikleta rin dyan, no? Ayan, bisikleta. Ayan, no, bisikleta. Katumba lang. Tapos maraming kumakain sa loob. <laughs> Mamaya dadaan din tayo yan. Yung sisinghot-singhot lang tayo. Ganon. Pag suminghot ka na, eh, mabubusog ka na. <laughs> Mabubusog ka na sa, sa mga masisinghot mong pagkain. Ang bihira. Aba, baba. Mukhang may emergency rito ah. Pasok muna tayo dito sa entrance. Kaya nandito na tayo sa loob mga kainags, ano? Nasa loob na tayo ng Kingsway. At dito mamaya, pupunta tayo dito mamaya. Singot-singot lang tayo, ganun lang tayo singot oh. Kakadisinghot mo, nasisingot mo yung mga niluluto ng mga nagluluto tapos busog ka na. Yun. <laughs> Naalala ko nung araw eh, no, nung, nung nineteen nineties mga kainags, ano? Uh, way back in nineteen nineties. Uh, syempre, tingnan niyo yung forma ko, yung forma ko, walang-wala, no? Yung forma ko, formang, formang ano to mga kainags, formang nanggigitata. Ayan, no? Tapos ang lakas ng boses ko, nakatingin sila sa akin. <laughs> Hayaan mo sila. Ayan, ang formang nanggigitata mga kainags, ano? Ganyan yung forma natin noong nineteen eighties, especially nung college na tayo, nineteen ninety-nine, uh, nineteen nineties, mga ganyan. Pupunta lang tayo sa mga mall, Isetann, Harrison Plaza, mga S M, Robinson Galleria, di ba? Tapos eh, ang dala lang nating pera nun, pamasahe lang. Tapos pag nagugutom ka, dadaan ka lang sa mga, mga nagluluto, sa mga kumakain. Sisingot-singot ka lang ng gano'n, no? Mabubusog ka na, no? <laughs> May dadaanan lang ako dito, sandali mga kainags, ha. Kasi, kasi nung ano, nung twenty thirteen, twenty fourteen, nawili ako sa ano, sa airsoft. Meron dati dito eh. Dito kasi dati merong airsoft dito, yung Comics Hobby. Dito lang yun eh. Dito siya nakapwesto. Ay, wala na siya ngayon, sarado na. Ah, hindi, may napalitan na. Wala na. Dito dati nakapwesto yun eh. Dito dati nakapwesto yun, wala na. Comics Hobby. Diyan kami bumibili dati ng mga airsoft na baril, mga bala, mga spare ng airsoft. Pero ngayon wala na. Nagsarado na sila. Naalala ko lang dati, libangan namin mga temporary foreign contract worker yun eh. Kaya lang yung mga player nating iba, napauwi na sa Pilipinas. Gawa ng hindi nakapag-apply ng permanent residency. Pero meron din naman mga nakabalik. Pero ilang piraso lang na mga tropa nakabalik sa Canada. Saan ba tayo pupunta? Pasyal muna tayo mga kainags, sandali lang ha. Ikot-ikot lang muna tayo dito. Marami pa tayong mga titingnan dito habang namamasyal tayo, nalilibang tayo.
<sighs> Natutuwa lang ako sa forma ko, yung konyong-konyo, no? Konyong-konyo. <laughs> Formang walang pera. <laughs> Ilang ilang vlogs din na hindi natin nakasama si ano, no? Si Mahal na Reyna. Wala, busy. Nung nakaraan Tuesday, pahinga. Pagod siya, napagod. Kaya <laughs> eto tayo ngayon, naglalakad tayo mag-isa rito sa mall, ano. Naalala ko lang dati. Sanay naman tayo sa ganito, yung naglalakad ka sa mall. Wala ka naman bibilin. <laughs> Wala ka naman kakainin. Yung titingin-tingin ka lang, malibang ka lang. Kaya naalala ko yung kanta ng Yano, di ba? Yung Yano. Way back in nineteen nineties, eh, no? Patingin-tingin, di naman makabili. <laughs> Yung patingin-tingin, di makapanood ng sine. Hmm. Bango rito, bango namang amoy rito sa, sa likuran natin, eh, no? Bango. <sighs> Kailangan maikot ko tong buong ano, buong mall na to. Para pag napagod tayo, uwi na tayo. <laughs> Ganun lang naman yun eh. Nalibang ka na, tapos napagod ka. At least yung araw mo hindi na sayang, nasulit. <laughs> Ay, buhay nineties eh, no? Kasi nung nineteen nineties, eh syempre walang, wala pang cellphone nun eh. Wala pang internet nung time na yun eh. Libangan mo talaga, especially pag mainit sa painit, mainit ang panahon. Lalabas ka talaga, pupunta ka talaga sa mga mall. Ah, yan, punta lang tayo doon diretso. Marami-marami pa rin mga tao ngayon, ano? Pagkakaiba lang natin ngayon mga kainags, ano, meron tayong sasakyan. Tsaka mamaya meron tayong pambili ng merienda natin. <laughs> Yun yung pagkakaiba ngayon dito. Kasi dati nung nag-aaral pa lang tayo, eh, wala pa tayong source of income, di ba? Wala lang na, sarap lang alalahanin talaga. Tara, let's go, let's go. Yan, dito tayo. Yan, doon tayo. Mukhang walang masyadong tao rito sa second floor ah. Mukhang patay ang, patay ang business dito ah. Ayan, no? <laughs> Kumpara sa baba, maraming tao sa baba eh. Ito yung baba, dyan tayo galing sa baba oh. Pero dito mukhang patay eh, no? Ganda ng mga sapatos oh. Pa, pero mamaya magko-coffee tayo. Dito tayo sa Dollarama. Gusto kong pumunta ng Dollarama eh. Kaya eh, da, Dollarama. Medyo may mga tao doon eh. Ah, meron ako, meron kasi yung gustong bilhin sa Dollarama, yung strap. Strap. Tapos mamaya babalik ako sa Walmart. Meron akong gustong bilhin doon yung lagayan ng mga labahan. Kulang yung mga lagayan ng labahan ko. Parang apaw yung mga labahan ko. Kaya nginangat-ngat ni Saya pagka nalaglag sa labahan eh. Dito tayo. Malaki, malaki yung ano rito, malaki yung Dollarama rito mga kainags. Ano? Pasok tayo.
Ayan, wait. Yan, bili tayo nito para sa mga aso natin. Mauubos nila ano nila, yung, yung plastic para sa kanilang mga ginto. Yan. Hanap pa tayo rito mga kainags, ano? Mabibili natin dito, mura kasi rito eh. Mura pero magagamit na maayos. Meron pang ano, no? Meron pang <laughs> magpupuslit ng ano rito, may maglalabas pa ng may kinuhang item tapos sa uh, hindi nagbayad, lumabas tapos nakita siya ng staff ng Dollarama. Sabi sa kanya, excuse me, magbayad ka, tatawag akong pulis. <laughs> Gulat kami. Uso rito yun mga kainags, ano? Kaya minsan yung mga, wala na palang daanan dito, may daanan pa ba rito? Ay dito. Kaya minsan yung mga ano mga kainags, yung mga mga establishment dito, hindi mo na rin masisi kasi nag, nag-hire na rin sila ng security guard. Kasi nga mahirap eh. Kasi nga pambihira. Nauubusan sila ng ano, nawawalan sila ng mga paninda. Kaya yung iba rito talagang grabe. Puro security na. Yung iba nga nakalock na yung ano eh. Yung iba nga nakalock na yung mga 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 item. Pagka gusto mo, tatawagin mo sila para buksan nila, para ipakita sa'yo. Kasi ang dami na sigurong mga nawawalang mga gamit. Kaya halos lahat dito, dati hindi naman uso dati dito yung ano eh, yung security guard. Wala naman dati security guard dito. Ngayon ang dami na, halos lahat may security guard na mga kainags, ano? Wala eh. <laughs> Sabi nila eh, may mga naririnig ako mga kainags, ano, sabi nila, nung wala pa raw masyadong immigrant dito sa Canada, hindi pa ganun uh, kalala yung mga crime na ganun. Pero syempre, nung dumami na raw, yung dumami na raw ang immigrant sa Canada, nagbabago na raw, unti-unti na raw may mga nagbabago. Yan, yun yung mga naririnig ko. Tsaka siguro baka dumadami na rin ang tao dito sa Canada, syempre. Ganun talaga. Pero dati naman daw, nung konti pa lang immigrant dito, kahit iwanan mo yung gamit mo, yung cellphone mo sa C R or sa isang lugar, hindi mawawala. Kahit yung mga bisikleta, bisikleta, hindi nawawala mga kainags, ano? Meron din naman mga case na senaryo pero maliit lang. Hindi katulad ngayon, grabe na raw talaga. Grabe na. Ay di ba, <laughs> alam niyo naman, pagka ganitong summer eh, talagang malala ang crime ng mga nakawan. Yan, dito ulit tayo sa ano, sa baba ulit tayo mga kainags, sa first floor ulit tayo. Mas parang masaya rito kaysa doon sa taas. <laughs> Doon tayo galing, no? Mas okay dito, mas masaya rito. Ay, kasi marami tayong mga tao nakikita. Tapos at parang parang gusto kong kumain, nagugutom ako ah. Saan kaya pwedeng kumain dito? Tapos mga kainags, so nga pala ano, dito minsan sa mga establishment, halimbawa ito nasa likuran natin, merong mga inaabot sa inyo yan minsan. Halimbawa naglalakad ka dyan, may makikita kang tao dyan, nakatayo, mayroong iaabot sa'yo. Yan. Pag merong inabot sa'yo, huwag mong kunin kasi pagka kinuha mo, tatawagin ka nun. Pupersahin kang ano, pupersahin kang bumili ng produkto nila.
Nangyari na sa akin dito yan. Dito mismo sa ano, dito mismo sa Kingsway, sa loob ng Kingsway. Merong inabot sa akin, kinuha ko. Pinwersa ko. Grabe. Kaya siguro meron na mahuhulihin tong mga sekyu na yan. Oh. Merong pinupuntahan naglalakad eh. Kala ko ako hulihin eh. Mamaya tayo mag-usap ha. Natakot eh no. Hmm. Papalapit kasi sa akin, kala ko. Baka bawal mag-vlog dito eh no. <laughs> Yun, tapos uh, sabi ko, nung pinipilit akong bumili, sabi ko, ah, hindi ako interesado. Sabi ko kasi binibigay mo sa akin, kala ko. Pero sumama ako sa loob. Pin pinilit ako eh, malay ko ba. Sama ako sa loob. Pero sabi niya, binigyan niya ako ng presyo kung magkano bibili, magkano gusto kong bilhin. Sabi ko, wala, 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 wala. O sige, ganito na lang, uh, last price, one hundred fifty na lang. Kahit anong meron ka dyan, sabi sa akin. Ay, sabi ko, wala, wala. Uwi na ako. <laughs> Ayun. Grabe, no? Mga, pero hindi siya puti, no? Parang ano siya eh, mga, mga, ang lahi niya, ano eh. Parang mga nasa Africa ng lahi, mga ganon. Ah, parang ano yung sa car dealer, di ba? Minsan pagka alam nila na hindi ka marunong sa pagbili, pakikipag-usap sa pagbili ng sasakyan eh, sasamantalahin ka ng mga car dealer eh. Dealership, di ba? Lahat ng insurances i iaano sa'yo eh, offer sa'yo eh. Lahat ng papipirmahin sa'yo, papipirmahan mo eh. Di ba? Halos, hindi naman lahat, no? Pero karamihan ganon. Dito, kain muna tayo dito mga kainags, ano? Yan, pasok muna tayo dito, kain tayo rito sa ano. Tingin tayo dito kung may magugustuhan tayo makakainan. Tapos pag wala, kahit sa amoy, pwede na. Mabusog na tayo sa amoy, kahit sa amoy lang. Dito, dito, dito. Yan, dito, dito. Hmm. Kahit pa amoy-amoy lang, pwede na. Pasingot-singot na gano'n, no? Hmm, busog na. Busog na tayo. <laughs> Hmm, bihira. Busog na ako. Ikot lang tayo, isang ikot lang. Tapos uh, pag nabusog na tayo sa kakaamoy, pwede na tayong lumabas. <laughs> Hmm, kaya tara, alis, alis na tayo. <laughs> Pwede na, pwede na. Doon tayo sa ano, doon tayo sa sa Jollibee na lang tayo kumain. Huh, busog na. Paano yan? Kumbaga appetizer. Yung paamoy-amoy lang. <laughs> Mukhang gago eh, no? <laughs> Ay, hindi, hindi pala mukha. Talagang, talagang ogag. Tara, labas na tayo. Yan, dito tayo, dito tayo. Yan, labas na tayo mga kainags, oh. Uh, ganda. Wow. Ah. Tara, napagod na ako sa kakalakad ah. <laughs> Kakatawat, kakasilita, kakabunganga mga kainags, ano? Ah, di bale, may pambili naman tayo ng ano eh, ng Jollibee, ano? Meron tayong credit card dito. Yung ginagamit natin, regular natin ginagamit pagka meron tayong bibilin. Tapos pag sweldo, bayad, utang bayad, ganyan.
Baka sabihin ng iba, wala ka bang cash? Yan, kasi dito sa Canada mga kainags, ano, bihirang, bihirang, bihirang mga nagdadala ng cash dito. Kaya ako nasanay na rin ako dito na wala akong cash talaga. Actually, wala, wala, wala akong bills na cash dito sa bulsa ko, wala. Credit card, yun ang gamit natin talaga dito. Halos lahat dito kasi ano na eh, card, tap, ganon. Con- very convenience din kasi hindi ka na magdadala ng mga papel na pera. Yung card lang ang iingatan mo na wag mawala. Yun, nandoon na lahat mga kainags. Yung iba nga sa cellphone lang, di ba? Tinatap lang yung cellphone nila eh. Ah, hindi ko pa alam kung paano gamitin yun. Ah, dito na lang tayo kumain, Jollibee. Pasok tayo rito. Ah, alam ko marami tayong mga subscribers, mga nag-viewers dito sa Jollibee mga kainags, ano. Bili lang tayo ng machichibug. Yan oh. Naku po, sarap. Kaya so hintayin na natin yung order natin. Nakuha na natin yung order natin mga kainags, ano. Naku, marami-rami yung in-order ko eh. May palabok dito eh. Tatlong pieces na chicken, palabok, tapos tubig. Ayos na. Doon ako kakain sa sasakyan. Kasi <laughs> para makapag-utot ang dila tayo. Baka kasi pagka kumain ako sa loob ng Jollibee, sa lakas ng higop ng palabok, sa lakas ng nguya ko, eh mapatingin sa akin lahat ng mga lahat ng mga na kumakain. <laughs> Baka mawalan sila ng gana pag narinig nilang kumakain tayo mga kainags, ano. <laughs> Pagka gumanon tayo ng palabok, nako po, sigurado. Baka <laughs> hindi pa nila naubos yung kinakain nila eh. Mabusog na sila. Yan, dito tayo. Ayos. Ay, salamat. Baba ko muna mga kainags, ha. Dali lang ha. Hmm, baba muna natin dito. Yan. Tapos yung tubig natin nandiyan ha. Nako. Akala ko na wala pa yung susi natin ha. Kain muna tayo mga kainags, ano. Ayan oh, meron tayong three piece chicken, no. Dalawang thigh, tsaka isang drumstick, tapos meron tayong naku po, palabok. Yan, tapos uh, syempre meron din tayo ritong smash mashed potato. Yan, tapos may gravy. Tapos sa uh, bottle water. Mm-hmm. Naku, Diyos ko po Panginoon. Mapapalaban na naman tayo nito. Paano ba yan? Hmm. Kainan blues na naman. Yan. <laughs> Hindi na tayo katulad dun dati na nung college tayo eh. <laughs> Uso pa yung ano eh. Sa, syempre buhay college, buhay kolehiyo. Patingin-tingin lang tayo niyan. Syempre puro aral lang muna tayo. Aral yan. Pero yung katulad ko yung iba, nag-ano, working student na. Doon, doon nga pala sa mga hindi nakakaalam, nagtrabaho ako sa United Nations McDonald's. Diyan sa may ano, Ermita, Manila, katabi ng Adamson University. Nag-working student ako, malaki rin na itulong sa akin nun. Kaya nakatapos din tayo ng pag-aaral mga kainags, ano. Ayan, sarap oh, grabe oh. Oops.
Oh, sorry man. Yeah. Oh, ito tingnan mo mga kainags, oh. Yan. Wala, gusto ko sanang bigyan ng coins, kaya lang sabi ko nga sa inyo kanina, wala tayong coins, wala tayong cash bill. 'Di ba mga kainags? Kaya wala, credit card eh. Pero magtataka ako pag sinabi niyang don't worry about bills, I have a swipe machine here for credit card. <laughs> Doon tayo magulat, ano? Yung mga yan, ano yan, uh, native native yung nanghingi sa atin pana. Pag wala ka namang ibibigay, papasalamat naman sila. Ito oh. Mhm. Panginoon. Mhm. Ang init. Sarap. Mainit yung panahon. Mainit pa yung kinakain natin. Gusto ko lumabas yung pawis, you know. Mhm. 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 Kasi gusto ko pag kumakain ako, yung nilalabas ko talaga yung gusto kong sabihin. Mm. Mas yun yung satisfaction ko eh. Yung maingay kumain. Yung pag ngumangata ka talagang malakas. Mm. Sarap. Mm. Mas dun daw masaya yung kumakain, yung talagang nailalabas yung nararamdam, nararamdaman niya sarap sa pagkain. Mm. Hmm? <coughs> Mm. Parang nahirinan pa yata ako ah. So, tapos siyempre ito naman, yung ating mashed potato. Nako, pagkain daw ng mga mayayaman. Mash, pag mahirap daw, sabi nila kamote. Mas mas healthy naman yun, especially yung uh, yung yam, no, mga kainags, yung kulay dilaw na kamote. Masustansya yun. Tsaka lingid sa ating kaalaman, yung kamote ay nagiging pagkain na rin yan dito sa mga restaurant. Yung mga yam fries, di ba? Meron na yan sa A M W. Tsaka masarap mga kainags, ano? Pero syempre, nung araw, pag nakarinig ka ng mashed potato, especially ako, sasabihin ko, ano yun? <laughs> hindi, hindi ko alam yun eh. <laughs> Hindi pa naman ako nakakain nun, mga kainags, ano? Yan. Nakatikim na lang ako ng mashed potato. Siguro nung na, nakagraduate na ako, kumain ako sa Kenny Rogers. Doon ko nalaman na yung mashed potato, ganito pala. Hmm. Sarap. Solve mga kainags, ano? Mabuti na lang meron tayong pangtinga sa sasakyan natin. Tapos mamaya-maya ng konti, magma-mouthwash tayo para fresh uli yung ating hininga. Dali lang mga kainags, ha. Hi, so <clears throat> Ay, nako. Yan, busog tayo mga kainags, ano? Tapos nung nabusog ako, naalala ko nga pala, nakalimutan kong bilhin yung tumbler. Lagayan ng mga labahan natin. Yan, ito yun eh. Oh. thirteen dollars sa dati, naging ten dollars na lang ngayon, ano? Yan, kukunin ko lang isa nito. Yan, bit-bit na natin. Ah, nako, sigurado hindi na aapaw yung ating mga labahan sa susunod. Kasi yung lagayan ng labahan ko ron, maliit lang. Eh, syempre sa sobrang dami nung <laughs> laba, mga damit na nasusuot natin, umaapaw. Pero ngayon sigurado mukhang hindi na aapaw dito. Ang laki na oh. Yan mga kainags, ano, maraming maraming salamat sa panonood. Thank you very much. Don't forget to subscribe. Kita tayo sa susunod na videos. Hanggang sa muli.